Mmm, sarap! Okay, magluto tayo ng creamy tomato hotdog omelette. Ang una nga natin gagawin ay balatan mo ang iyong maliit na hotdog. Ganyan. Tapos hiwa-hiwain mo. Tapos hiwain mo rin ang sibuyas at kamatis. Tapos basagin mo ang tatlo mong itlog. Lagyan ng mayonnaise. Saka mo ito batihin ng mabilis. Ayan, ganyan kabilis. Ayan, hanggang maging creamy. Tapos sa mahinang apoy, lagyan mo ng mantika ang kawali at igisa ang sibuyas at kamatis. Ganyan. Ayan, haluin ng kaunti. Tapos haluin pa ulit. Saka mo ngayon ilalagay ang hotdogs mo. Ayan, tapos haluin mo ng konti. Tapos lalagyan mo ng asin. Pagkalagay mo ng asin ay hayaan mo itong maluto ng five minutes. Pagkatapos ng five minutes ay saka mo ihalo ang binati mong itlog na may mayonnaise. Ayan. Ganyan. Pagkatapos ay takpan mo lang siya at hayaan mong maluto sa mahinang apoy sa loob ng five minutes. Pagkatapos ng five minutes ay buksan mo at alog-alugin mo para hindi mamuo ang tutong sa ilalim ng kawali. Tapos ayan na siya, luto na.
Mmm, sarap! Alright, thanks for watching.
Hanggang sa susunod na video, paalam!